Ay. Ah, okay, sige, sige. Pagala-gala daw. Sinabi ng guard na bawal na doon. Sundin natin yung guard. Sana mo mapahamak tayo. Pababa pa lang kami mga ka-adventure. Wala pa kami sa kalahati. Rinig nyo ba yun mga ka-adventure? Yung tunog ng ano, yung tunog ng ibon. Ayan oh. Ayan mga ka-adventure, narinig nyo yung tunog ng ano, ng mga ibon. Ayan oh. Narinig nyo ba mga ka-adventure yung tunog ng mga ibon?
Hindi po.
Ayan oh. I don't know kung okay yung pool sa baba mga ka-adventure. Before kasi, baba namin to. Grabe, ayun naakyatin namin oh. Diba, nakakahingal. Kalahati naman na to. Kaso, di ko lang kung open or close. Close yata nyo. Kasi ano, walang mga taong nagsiswim. Ah, okay. Close siya kasi yung tubig oh. Mga adventure, pabayan doon. I think hindi na namin kailangan tumuloy. So, yun mga adventure. Akyat na kami kasi itutour pa namin kayo doon sa mga adult pools. Mga adventure, ito ang challenging. Ayan oh, yung paakyat. May ibang daan dito. Ayan oh. Kaso, so ayoko namang magbida-bida. Baka mawala kami. And also, amoy ano dito. Amoy kasoy. Kasi nga may mga kasoy. Ayan oh. Ano ng kasoy dito? Ayan oh. Namumunga siya mga ka-adventure. Rinig nyo ba yon mga ka-adventure? Yung ano ng ibon, tas yung amoy ng paligid. So, itong Boso-Boso Highland, hindi lang siya ordinaryong resort. Ma-experience nyo rin yung nature. I-recommend ko sa inyo itong Boso-Boso Highland. Kapag relax ka, makakaband ka with nature, ma-enjoy mo pa yung time na kabanding mo yung family. And also, ma-enjoy mo yung pool syempre. Pero dito sa oras na to, lamig siya mga ka-adventure. Dahil nga, mapuno. Ilang step pa lang to, oh my God. Hiningal na ako. Pero pwede naman magpahinga. Diba? Pwede magpahinga. Ang tarik niya. Whew. Shout out kay Miss Jo na nagpauso ng I'm catching my breath. Right now, I'm catching my breath up because of this. Wow, English. Ang taas oh. Whew. Mga ka-adventure.
Galing kami doon sa baba. Grabe. Nakahingal. Hanggang doon pa oh. Paakyat pa. Pinagpapawisan ako. Pero okay naman yung nature dito. Tsaka may mga maririnig kayong creepy sound. Oh my God. I'm catching my breath. <laughs> Pero look at that. Look at the view. Kundi na lang mga adventure.
A few inches later.
So tapos na namin yung Hidden Paradise mga adventure. Punta na kami ngayon ng yung adult pool.
Yung pool dito mga ka-adventure is around 4 feet to 5 feet.
Punta kami ng 4 feet.
Eventually.
So mga ka-adventure, punta natin yung Liberty. Yan ang activity dito mga adventure. Kung hindi kayo mag-swimming, magpasyal-pasyal. Ano ma? Ang ganda ng view dito oh. Yan, makita nyo dito mga kabundukan. So mga ka-adventure, nandito kami sa isang part ng resort na pwede kayong maglakad-lakad. May isang spot dito na maganda mga ka-adventure, tingnan nyo. Ang ganda ng view. Mahangin. Ayan o. Ang ganda sa part na to. Dito malapit yung Statue of Liberty. Paggabi, pwedeng maglakad-lakad. Aside dun sa dalawang Hidden Paradise, pagkabilang side diyan na puro overlooking ng mga kabundukan. Makaka-adventure. May aalamin tayo sa lugar na to. Kasi may nakita kami. May daan dito. Ayan o. Di namin alam kung para saan to, pero pupuntahan namin. Mas kita dito yung yung kabundukan no. Kitang-kita dito. Kita nyo ba? Ayan o. Ayan. Ah, mas maganda mag-picture-picture dito. Kasi kitang-kita yung kabundukan no. Ayan o.
Ayan. Mga ka-adventure, nasa ano ka pa rin kami ha. Boso-Boso Highland pa rin to. Rinig nyo yun, yung mga ibon. So, ayan, ito lang naman yung sa lugar na to. Yung hagdan na yan, pababa dito. Ayun yung resort banda doon. Ngayon medyo mahangin, kaya presko sa pakiramdam dito. Pwede rin tumambay dito kung trip nyo. Tapos pagka ano, swimming na naman. Punta kayo sa cottage nyo, kumain. Nature trip na naman, swimming. Yan. Talagang ma-enjoy nyo yung ano dito mga adventure. Yung day talaga ninyo. Tapos na kami doon, Statue of Liberty. Papunta kami ngayon, paakyat kami ng Hidden Paradise 2. Ito yung Hidden Paradise 2. Pupunta to doon sa may libingan. Ito paakyat to sa resort. Malagubat din dito, tingnan nyo, medyo madilim doon. Kasi nga, puro puno na yan doon, banda. Sa Hidden Paradise 1, puro ano, puro hagdan. Dito naman, puro kalsada. Kaso, pagpabalik, paahon. Nakakahingal. May daan dito mga adventure eh. Alam ko itong trail na to, papunta sa Hidden Paradise 1 yan. Yung daan na yan. Medyo masukal na kasi doon. Hindi ko nakabisado masyado. Tapos ito yung Hidden Paradise 2. Ang dulo nito, yung libingan. Medyo creepy. So, yun, oh, may ano pa dito, oh. May parang placard pa dito. Sabi, itong kalsada na to is for... Ay.
Baka kasi may mga pagala-gala kasi na.
Ah, okay. Sige, sige. Ito yung dating ano, Paradise 2. Thank you. So hanggang dito na lang siya mga adventure. Bawal na doon sa ano, sa bandang pinuntahan ng guard, bawal na doon. So ito yung Paradise 2 Hotel and Resort. Yan, yan. Before, nakakapunta pa kami doon. Ngayon bawal na daw sabi ng guard.
Ano yung pagala-gala?
Mga something. Pagala-gala daw. So bawal na rin.
Ano yun?
So tulad ng Paradise 2 na hanggang doon lang kami sa area, hindi na rin pwede dito. So babalik na kami papunta doon ulit sa resort at maliligo na kami. Supposedly ang dulo niyan ayun oh, yung puti na yon mga ka-adventure. Yun yung sinasabi kong Ayan, yun yung sinasabi kong parang libingan. Napupuntahan yan before. Pero since, yun, sinabi ng guard na bawal na doon, sundin natin yung guard, di ba? Kaysa naman mapahamak tayo. Kung mayroon mang dapat ikaingat banda doon. Mga ka-adventure, nandito kami sa dating zipline. Wala na, close na siya. Close ang zipline. Ewan kung naging operational pa to. Pero masaya sana kung mayroon pa rin ganito, zipline. Papunta yan doon. Sa, I think sa Paradise 1. Paradise 1 yung ano na yan. Pupuntahan niya. Anyways, ayun yung pool. Ito yung dating zipline. And ito yung ibang cottage. Ayan. So, babalik na lang kami doon sa kids pool. Kasi doon ako masaya, sa kids pool.
A few inches later.
So, mga ka-adventure, ipakita namin sa inyo ibang amenities dito. Ito yung kabading hall. May mga laking dinosaur, oh. Sa bawat lugar, mga ka-adventure, mayroon kayo makikitang duyan.
Yung gymnasium nila mga ka-adventure temporary close dahil sa rehabilitation.
So ayan mga ka-adventure, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Boso-Boso Highlands. In-invite namin kayo na puntahan ang Boso-Boso Highlands dito sa Antipolo. Ngiti ako sa inyo mga ka-adventure, mag-enjoy kayo. Kailangan ma-experience nyo yung Boso-Boso Highland mga ka-adventure.